Friday, Jai Day. Alamin natin ang latest sa mundo ng showbiz mula sa official Beshi ng Bayan, Jai Ho.
Hi, Miss Nina! Naku, ready ready na nga ako na magbigay ng mga pinaka-latest na ganap sa mundo ng showbiz. Ikaw ba dyan sa studio? Ready na rin?
Siyempre, inaabangan ko yan. Go!
Heto na nga ang latest na umaarangkadang showbiz balita. May nagbabalik-showbiz. Matapos ang halos 6 na taong pagpapahinga sa showbiz ay balik sa paggawa ng pelikula at kabilang pa sa bagong teleserye si Mark Neumann. Ang detalye dito sa Jai Hot Exclusives. Taong 2012, unang nakilala matapos maging finalist ng TV5's Talent Search na Artista Academy si Mark Neumann. Binansagan pa nga na Kilig Prince ng TV5. Dahil sunod-sunod ang mga proyektong kanyang ginawa sa nasabing istasyon ay bumida pa ito kasama bilang leading lady si Alice Dixon. Hindi kalaunan, napanood na din at naging ganap na kapamilya si Mark Neumann taong 2017 matapos nitong mapanood sa teleseryeng La Luna Sangre at iWant TFC series na Mga Batang Poz. After nito ay biglang nawala sa limelight ang aktor. Halos 6 na taon din siyang nagpahinga sa showbiz.
Ito, I took a break to raise my son, worked some different jobs, and now I'm back learning the ropes and starting again.
Sa ngayon, muling nagbabalik ang aktor at may teleserye siyang kabibilangan sa ABS-CBN.
At first, syempre, kinakabahan ako and it's been quite a while. But then again, there's a sense of familiarity when you get back and then experience it again, and you get to enjoy again and get that familiar feeling of being in a set.
Bukod sa teleserye, may pelikula ding ginagawa si Mark.
I'm doing one teleserye at the moment, and then I did a movie earlier this year, which is yung Beyond the Call of Duty. Yeah, was action siya.
Kasama sila Maxine.
Yes, exactly.
Maxine Trinidad, yes, oo.
Martin Escudero. Yes. So it was fun. It was action. So medyo parang may pagsabog ang pagbabalik kasi action agad, and but here drama naman ang next. So.
At yan na muna ang latest sa mundo ng showbiz. Ako nga po ang resident kaarangkada ninyo pagdating sa mga hottest and exclusive ganap sa mga paborito nyong artista. Ang Beshi ng Bayan para sa Jai Hot Exclusives.